Nung nakaraang linggo mga idol, nagapas din ako dun sa kabilang division ko. Problema, napakainit ng panahon tapos naabutan ako ng ulan doon. Kaya yun, yung kuan ako, nilagnat o tawagin din sa amin na pasma ako, pasma. Magandang umaga sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa forty-five thousand subscriber natin. Uh, bale mga idol, update tayo sa palay ko. So, pinagapas ko na lang mga idol yung palay kasi hanggang ngayon di pa dumarating yung harvester. So ito, pinagapas ko na yan, oh. May natira pa dito, mga apat na pilapil pa yan papunta doon. Yung sa baba kay Papa, malapit na matapos. Sa kapatid ko naman, magpapakuha na siya ngayon. Papatracer niya na. Ayun. So, mamaya pupunta natin. Papatracer na. So ito, tapos na din to dito mga idol. Yung sa sapa to dito. Grabe kasi yung harvester, di man lang di man lang sinasabi na kung kailan talaga darating dito. Eh yung palay natin masisira na. So nung nung nakaraang linggo mga idol, nagapas din ako dun sa kabilang division ko. Problema, napakainit ng panahon tapos naabutan ako ng ulan doon. Kaya yun, yung kuan ako, nilagnat o tawagin din sa amin na pasma ako, pasma. Pasmo, pasmado. O medyo nakaka-recover na naman ako. Medyo okay ko na yung pakiramdam ko ngayon. Pero kuan din, limang araw din. Grabe yung kuan, sakit ng ulo ko. So ayun, konti na lang yung kuanin natin. Kaya hindi tayo nakakapag-upload sa YouTube kasi nga lagi lang akong nasa kwarto. So ayun mga idol, magti-tracer na doon. Ando na pala yung tracer, oh. Bali sa kapatid ko din yun. Bali yung sa dalawang division ko pa mga idol, hindi ko pa nagalaw. Bali, ah, dalawang division pa lang yung napagalaw ko. Yung sa kabila, sa pangatlong division ko, wala pa. Bali tatlong division pa hindi ko pa na napagalaw. Hindi ko pa naipagapas.
Puro lang kasi pangako yung harvester. Next week daw papunta na dito. Eh, ilang week na yung dumaan. Hanggang ngayon wala pa. <clears throat> Puro paasa yung harvester. Ayun mga idol, sa kapatid ko yun. Yung may lona na yun. Andun na yung mga tao, mag magkukuha na sila, tracer. Ito yung sa akin, oh. Ito pa yung natira ko sa dalawa, tatlo, apat ng pilapil pa pala, pang lima tong maliit, oh. Oh, salamat sa Diyos mga idol at medyo nakaka-recover na ako. Medyo okay-okay na ko yung pakiramdam ko ngayon. Grabe sakit ng ulo ko nung isipin mo napakainit ng panahon, nagagapas ka. Tapos biglang umulan. Di ako nakasilong kaagad kaya yun. Kinagabihan, sobrang sakit ng ulo ko. Ayan. Yan kay Papa yan dyan pababa. Ilang ang ilang pilapil na lang din yung kuan natira. Ito sa akin to, punta dun. Tsaka bibisitahin ko din mga idol yung kuan ko dito. Yung kalabaw ko kasi malapit na manganak yon. Titingnan ko baka nanganak na. Mga idol, ito na yung kalabaw ko na malapit na itong manganak. Araw na lang to, mga ling, ilang kuan na lang. Linggo na lang. Manganganak na talaga to. Oh. Bali, pangatlong anak niya na to mga idol. Pangatlong anak na. Pag nanganak na yan, kuha na yung kalabaw ko lahat. Apat. Bali ngayon yung kalabaw ko tatlo. Nabenta ko yung unang anak nito, pero nakabili din ako ng isa. Di ko nga yun na, di ko lang yung nai-content. Nakabili ako ng isang kalabaw din. Hmm.
Ayan pa yung mga nagagapas mga idol, oh. May maya pupunta natin. Bali sa kay Papa yan dyan. Yan mga idol, oh. Harvester din na inaantay niyan. Yan dyan, sa akin din yan. Hindi ko pa nakuha yan. Bali ito yung pang tatlong division na yung dalawa doon. Hindi ko pa naipagapas. Mga idol, uwi na muna tayo kasi mag alas nuwebe pa, wala pa tayong almusal. Baka mapasmo na naman tayo. <coughs> Kagagaling lang natin. Dadaan pala tayo dito mga idol sa baboy ko. Ipapakita ko sa inyo yung baboy ko na uh, malapit na din mga anak. Ito yung babuyan namin dito mga idol. Ito yung inahin ko. Inahing baboy. Ayan mga idol, oh. Malapit na to. Napaka kuha na ng tiyan na to.
Hmm, tingnan nyo. Tingnan nyo yung didian niya, mga kuan na talaga. Hmm. Kaya malapit ng mga anak yan. Napakalaki ng tiyan. Ang ganda tong kuan ko mga idol kasi mabait to. Mabait. Hmm. Sa didian lang namin tinitingnan kung kailan mga anak. Basta ito araw na lang to. Oh, yung mga didian niya ko ano. Ito naman yung kuan ni mama. Baboy niya. Oh. Yan. Apat, malalaki din. Ito pa mga idol, kay Papa pa tong kuan na to. Yung palay na yan, di pa rin na kuan na harvest kasi nga harvester yung inaantay. <clears throat>